Ang Department of Justice ay posibleng makipag-ugnayan na sa International Police para naman maaresto at mapabalik sa bansa si Attorney Harry Roque. Alamin natin ang update mula kay Bombo Grant Hilario.
Inihayag ng Department of Justice na posible itong makipag-ugnayan sa International Criminal Police Organization o mas kilala bilang Interpol upang mapabalik dito sa Pilipinas si Attorney Harry Roque. Ito mismo ang isa sa mga kinukonsidera ng naturang kagawaran kasabay ng kanilang plano na makipag-ugnayan rin sa gobyerno ng bansang the Netherlands, kung saan tiniyak ng Department of Justice na kanilang gagamitin ang lahat ng legal remedies para maaresto ang former presidential spokesperson ni dating Pangulong Duterte na si Attorney Harry Roque. Ayon kay Justice Assistant Secretary at spokesperson Mico Clavano, plano rin anilang sumulat sa gobyerno ng bansang the Netherlands upang ipagbigay alam ang kasong kinakaharap ng abogadong si Harry Roque. Sa pakikipanayam pa sa kanya, dito ipinaliwanag ng naturang tagapagsalita na maaaring idaan ang pagsisilbi ng warrant of arrest sa pamamagitan ng Interpol. Ani pa niya, walang special treatment na gagawin ng Department of Justice at ituturing ito kagaya ng ibang mga kaso.
Cases, especially criminal cases, um, we will treat this as any other case. So kung meron talagang akusado na wala sa bansa, we will exhaust all our um, remedies to get him back here into the, the country. We have already mentioned before to the Secretary and the Undersecretary Usec Nicky Ty na magsusulat po tayo sa Government of Netherlands ni explain yung mga circumstances around the around this case. Ipapaliwanag ho natin dyan na ito ay isang halimbawa ng prosecution at hindi persecution. At kitang-kita naman po yan sa ating mga actions. Hindi naman basta-basta namin to in-issue.
Si Attorney Harry Roque, dating presidential spokesperson ni former President Duterte, kasama si Cassandra Li Ong at siyam pang iba ay nahaharap sa kasong may kinalaman sa qualified human trafficking, kung saan sangkot umano sila sa natuklasang ilegal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator Hub na Lucky South ninety-nine sa Porac, Pampanga. Kaya't giit ni Justice Assistant Secretary Mico Clavano na mahalagang maiharap ang mga akusado kahit pa nasa ibang bansa ito para sagutin ang mga paratang na ibinabato laban kina Attorney Harry Roque.
Na marami po tayong available remedies, especially through diplomatic channels. No? So, ngayon po na may warrant of arrest siya, ay kailangan na natin iharap sa korte. Kasi Kailangan ho natin i- i-obtain ang jurisdiction over the person para po ay meron po siya, meron pong jurisdiction na mag-proceed ang court.
Ang naturang mga pahayag ay kanyang sinambit kasunod ng inilabas na arrest warrant ng Angeles Pampanga Regional Trial Court Branch one one eight laban kina Attorney Harry Roque at iba pa. Dahil dito, binigyang diin ni spokesperson Mico Clavano na ang kanilang mga hakbang na ito ay isang halimbawa ng prosekusyon ng mga individual na sangkot sa krimen. Mula sa Department of Justice, Bombo Grant Hilario nag-uulat para sa the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo!